Please subscribe and share. Pakipindot na rin ang notification bell upang updated pa tayo sa mga video i-upload natin. Maraming salamat. Thank you.
Good morning, good morning! Good morning everyone, mga kasundot hatid. Nandito tayo sa Marina. Ah, mayroon tayong i-share lang na konti, mga kasundot hatid. Ah, kasi dito, pagka nandito ka sa Marina, ayan o, ayan o, Marina, oh, mga kasundot hatid, oh. Oh, para sa mga hindi nakakaalam. Mga kasundot hatid, makinig. Oh, ayan o. Ah, so dito, pag nagpark ka, huwag mong iwanan ang motor mo kasi may penalty. Oh, ayan o, oh, Marina. Ayun, nung nakikita nyo, ayun o, five thousand. Gaya nito. Content ko lang yan. Oh, ayun o, mga kasundot hatid o. Ayan. five thousand ang multa. Ayan o. Okay. Sa mga, para malaman din ng lahat dito sa Marina. Ayan si Madam oh. Oh, ayan si Madam. So, yung kanilang motor ay naklam. Dito sa Marina yan. Ayan oh. Ngayon, ang multa nito ay three thousand daw. three K. Biruin mo yan. Kung ilang, ilang, ilang araw mo yan pag, paghirapang hanapin, mga kasundot hatid yan. Dito lang sa Marina yan. Ayan oh. Madam, magkano ang ano? Magkano ang tubos daw? Oh, yun, narinig nyo, three K daw, mga kasundot hatid. Diyan lang dito sa Marina. Oh, yan. Marina Bayview. Ito, oh. Oh, yan. Ayan, oh. No parking. Ayan, mga kasundot hatid. Oh, para malaman nyo rin. Ayan, oh. Ito si, pero ang hinatol kay madam, ayan, oh. Naklam sila, ayan, oh. three. Tapos sinisingil ng three K. Yan. Okay. Mga kasundot hatid. So alam nyo na. Kaya huwag matigas ang ulo. Okay. Ayun lang muna. Dito lang yan sa Marina. Yun. Pagkalaki-laki. Yan.